Hello guys, what's up? So, thank you kay nag-research ka. So, kung ganahan kag invitation ID, kung ID kung sa back sa to nga app kani siya nga app. So, mo ni siya ang imong i-entry nga nag-research ka kung unsa nga ID nga kung entry nimo diya ang ibutang nimo nga code. So, mo ni siya guys sa so inaot naman makatunan ani. So, ayha ta na intro sa ta.
Bloody fast, in the car. Told to the killer, say watch the clock. Three bodies in the trunk, to the front my rat. Two lines of the flow got me so high.
Ano to, nabalik na to, no? So, mo to siya ng Back Flight nga game. So, invitation ID mo ni siya imong ibutang nga number mo na siya guys. So, nga imong ibutang nga number. So aya ta mo So, mo sa dashboard na to guys. So, mo to siya invitation ID guys ha. So, automatic naabog kay 50 pesos if ever mang-invite po ka. So, if ever mang-invite mo, PM mo sa ko or mag-message. So, mo ni siya guys ha. So, ato to dashboard guys. So, mo ni siya dire, no. So, nandito sa tuwang dashboard. So pangitaon nato ang Back Flight. Ano mo to? So, pang heavy duty man adara. So, mo na siya ang Back Fight nga click natin eh. Pag-imaniman. So, mo ni siya ang atoang invite. Click na to ning invite guys. So, pag humana na guys, so invitation ID mo na siya guys. Invitation ID. So kung wala kay butang diha dire sa file ID nga reward kani siya guys. Enter your friend invite ID. So mo na siya guys, no. So ang imong ibutang diha nga ID, so kani siya guys. So dire sa fill in ID reward, so muna ang imong ibutang nga ID kaning 353 guys. 70839353. So muna balik ko na. So muna siya guys, no. So invite friend, so 70839353. So muna siya guys, no? So modula lang ka, so maka-income na ka. So modula lang ka, so ay kabili ni Lolo nga dula. So muna siya guys, no? So invitation 70839353. Muna siya guys. So pag human, diha nimo na siya ibutang kung wala kay referral. Kung i-download lang siya nimo, dapat diri nimo siya ibutang kato nga number guys. So mo na siya ibutang nimo guys ha.
70839 353.
So diha nimo siya.
Ano siya out na mo na nakatun. Okay? So wala ko may la if ever na may mga pangutana, pwede mo PM na ako. So magdula lang ka, makaingka. So ano siya, guys. Hindi. Ito. So pasensya na kayo sa background, no. Hinaot nga katong message na amin makatuna nato if ever wala mo yung mga invite. So mao to yung E. So ay mong kalimot og mao to inyong ibutang. So ay mong kalimot og subscribe sa ako ang YouTube channel. Ba unsa pa mong una-unaan ako sa ako na ning i butang sa akong YouTube account. So if ever mga will man na, ma-sales pa na, so mga sanilas pa nang baligya, wa mo may mga sanilas, pwede ta mo tagag sanilas. Yung mga pisas niyo mga motor, pwede ta mo tagag pisas sa mga motor. So mo to siya, guys, no. So dito mo tang topic sa game. So mo to siya ang games na to, guys, no. So if ever one na may makakuha na to ID, so mo to siya ibutang ninyo. So hinaot ka na may makatunan sa gamay lang nato nga video. So kato lang nga ID nga atong ibutan. So ay mo kalimot og subscribe. Thank you guys sa akong mga followers. So naot nga na may makatunan sa akong video. So kung unsa man pag-download, pwede mo mo PM na ako kung unsa man pagdula ana. So thank you kay naot nga na may makatunan sa akong video. Daghang kayong salamat. So sunod na pod nga video, magkita na pud ta. Thank you kay sa akong mga subscribers. Wala og sa akong mga subscribers, wala ko dre og wala. Wala ko dre og wala mo. So salamat jud ko nga naa mo kay naa ko'y ka-share sa akuang mga online travel. Okay? So thank you kayo. Have a blessed day.